Breaking, sinuspende na nga ang Northport Batang Pier uh, player na si John Amores ng P B A. Sa detalye after ng intro na to. Let's go! Sinuspindi na nga ng P B A ang controversial na guard ng Northport Batang Pier na si John Amores ng entire uh, Commissioner's Cup. So, next conference, di siya makapaglaro matapos nga ma-involve ito sa shooting incident noong nakaraang buwan sa Lumban, Laguna. Sinabi nga ni Commissioner Willie Marcial itong uh, Friday sa halftime nga kasama ang P B A legal na si O G Narvasa na yun na nga ay masususpend nga siya sa Commissioner's Cup. So next conference nga ito at without pay nga ang mangyayari sa kanya. Sinabi na nga ng P B A na ang kanyang suspension ay regarding nga sa uniform players contract ng P B A. Sinabi rin nga ni Marcial hindi nila uh, pinenalize si Amores sa kanyang ginawang uh, criminal act. At sinabi nga niya bahala na nga daw ang husgado doon. Sabi nga ni Narvasa. So nga mangyayari nga ay hindi nga rin siya allowed na manood or nasa bench ng Northport Batang Pier. Pero makapag-practice pa rin siya sa Batang Pier if ever nga na hindi pa malilip ang kanyang contract. Sa kasalukuyan nga si uh, Amores ay nakabuild nga sa kanyang kasong uh, pamamaril sa Lumban, Laguna matapos nga uh, magkaroon nga ng away dahil nga lang sa four thousand na pusta. So ngayon nga ay nanganganib nga rin na ma-terminate ang contract ni uh, Amores sa uh, Northport Batang Pier at also kanyang G A B license. Tingin nyo ba mga kalods, mababaw ba ang parusa ng P B A regarding this kay Amores? Yeah, since ito na nga ang third time na nagkaroon nga ng uh, kaso si Amores. Ang dating niyang mga kaso nung collegiate pa nga, inantok nga siya roon dun sa Saint Benilde, ang pinaka-famous na nangyari. Na binugbog niya yung mga players sa Saint Benilde. Ngayon nga, mas grabe na nga ang nangyari. Mas namaril na nga siya sa Lumban, Laguna, kasama nga niya ang kanyang kapatid.
So ngayon nga ay napakababaw, tingin nyo ba? Na just uh, one conference lang ang kanyang suspension, hindi lifetime ban. Since uh, grabing criminal act nga kanyang ginawa. So, pero sabi nga naman ni Marshall, uh, hindi pa rin nila mapapasyahan yan after nga ma malip nga yung suspension, if ever nga matapos na nga yung suspension niya ng one conference, if ever nga makapagbalik pa nga siya, mapaglaro pa nga rin siya sa pro after nga ng suspension niya, na makita niya yung suspension. Okay, let's see mga kalods, anong mangyayari dito. Tingin nyo ba? Yan. Bigyan pa ba ng chance to? Third chance na to kung sakali, if ever na mapaglaro pa nga sa pro. So, hindi natin dapat ito, ano eh, di ba? So, wala rin talagang puwang ang violence sa basketball. So, yeah. So, if ever nga makonvict nga siya, possibly nga ito ay hindi na nga siya makapaglaro sa pro if ever mapatunayan nga sa kanyang kaso, sa pamamaril nga dun sa Laguna. So, we'll see na lang sa mga susunod na araw kung anong mangyayari ito kay John Amores saga. Kaya napakabait pa ng P B A sa kanya. Suspension nga lang ang pinataw. Hindi pa nga siya lifetime ban. Pero tingnan natin after ng suspension niya anong uh, kanilang magiging desisyon. So that's it mga kalods. Update kay John Amores, the security guard, shooting man, <laughs> shooting guard. <laughs> Thank you for watching my YouTube channel. This is Raka. Yan mga lods.